Good afternoon mga kaisto. Welcome back sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ipapakita ko po sa inyo yung ating sasakyan na gagamitin pag uwi ng province ng Samar. Alright, ipapakita ko rin sa inyo yung mga pyesa natin, pinalitan natin. Let's go. Ayan mga kaesto, yung ating sasakyan, yung ating Pajero. <laughs> Ayan, papakita ko po yung ito, yung sprocket tsaka kadena, pinalitan ko na po yan, isang set. Ayan. Papalitan po natin itong upuan. Mga siguro pag-ipunan pa natin, medyo may kamahalan yata yan. At saka yung isa pa, ito yung ating manobela, kasi medyo tabingi. Ipapatuwid natin yan para pumantay, para tuwid yung ano niya. Kasi ano siya, ayan oh, tagilid. Yan, tagilid. Papaayos po natin yan. Itong sidecar, okay na to. Lalagyan lang natin ng ilaw. Ito yung mga ganitong ilaw, papalitan natin. Meron na akong nabiling ilaw. Yung yung dalawa, mini, anong tawag nun? Mini L E D light. Ipapakabit na lang natin pagka ano, bago tayo umalis, testing natin. Tapos meron tayong headlight, bago yung headlight natin. Tapos bumili pa ako ng isa, hindi pa natin na testing. I-testing natin yon bago natin ikabit. Alright. Tsaka ito, ayos na yan. Bago yung gulong natin sa side wheel. Meron tayong carrier sa likod. Yan. Para paglagyan natin ng gamit. Tapos yung ilaw na rin na to. Yan, dalawa. Papalitan natin yan. Para maganda yung ano, para magkailaw.
Kahit medyo luma na, ba- babaguhan natin ng ibang pyesa para ano, tamang-tama. May ano na rin to, may charger. Papaganahin natin, bibili tayo ng medyo malaking battery, yung pang, yung one S M, para kuha lahat, pati ilaw sa loob. Lalagyan natin. At saka itong gulong, medyo ano na, medyo manipis-nipis na ng konti, pero pwede pa yan. Papalitan din natin yan. Shoutout nga pala sa kila Uncle Piding, kila Antersal sa Samar, sa Lawaan. Uncle, sana mapanood mo to. Uuwi kami dyan, kami ng asawa ko. Ma soon magkita-kita tayo dyan. Papasyal nyo kami sa ano, sa Monbon. At saka kay Sagwan ni Tatay, shout out sa'yo pare, padi. Mama, mamimingwit din tayo. Magtatandem din tayo. Alright.